Good morning.
Nasintensyahan daw po itong customs uh, broker. Bakit customs broker lang?
Taguba, si Taguba.
Sa Taguba,
Ha?
Taguba.
mm.
Naalala mo yan, yung noon, yung uh, itinago sa mga
Yung lifter.
Mm, mm.
tawag nito, forklift?
Oh, lifter, <laughs> lifter.
Lifter ba? Yung, yung, two, yung uh, mahigit anim na bilyon worth of shabu.
Mm, worst over.
So yung customs broker, Mark Ruben Taguba, ang uh, nasentensyahan po habang buhay na kulong.
Hmm, Taguba. Mhm.
At saka nasentensyahan din yung mga tum- tayong dami.
Mm.
Mhm.
Meron mga foreigners dyan.
Mga, mm, yes.
No.
Mhm.
Guilty beyond reasonable doubt.
Mhm.
Bakit yung ano lang? Customs broker siya ba?
Mm.
Hanggang sa kanya lang umabot ano? Hmm.
Mahusay din yung... <laughs>
Eh, yung mga enablers.
Ah?
Yung mga enablers.
Ah. Sino yung... Hindi, sino yung sindikato?
Kaya nga, yung mga enablers yun na magkakasama.
Ah. Ito po yung ano, ah, ang laking issue nito noon eh. Nawala, di ba? Dineliver.
Tapos nawala.
Dineliver yung mga equipment. Ang deklarasyon muna ay mga ano yan, kitchen, uh, kitchen board, cutting board, kumbaga yung sangkalan,
Mm. Oo.
Mm.
<coughs> uh, sapatos, kitchenware, mga ganon.
Mhm.
Yan, deklarasyon. Tapos nakakahon ng uh, kahoy, di ba?
Mm.
Naka-crate. Tawag ba doon crate? Yung uh, palatada, yung ano, uh, pale, paleta.
Oo. Napalitadahan. Paleta.
Oo, pala.
Paleta.
Siyempre, malaki yun eh. Malaki.
Ah.
Oo.
Ah.
Lifter.
At nailipat po yan doon sa Valenzuela City.
Sa isang Valenzuela.
Mhm.
Oh, yes.
Paano nakalabas ng customs?
Mhm, mhm.
Ang sabi nila, dahil dito sa customs broker na to.
Mm.
Aba, eh may kasapakat sa loob yan.
Siya yung owner nung isang trading company na ano, ah,
Yes.
Ah.
consignee nung shipment, consignee.
Consignee, yung consignee.
Ang pinalabas ng Bureau of Customs noon, eh ano daw yon, moro-moro yung delivery.
Mm.
Mm. Pinalusot.
Ah, pinalusot para mahuli kung saan dadalhin.
Mm.
Mhm.
Parang ano nila, it was part of their effort na talagang
Mhm.
Kaya pinala, pinalabas.
inano nila yung mga sindikato.
Oo, ganun ba yun?
Yun ang kanila.
Oo.
No, nabuko na. <laughs>
Siyempre.
Kung hindi nabuko yun, tuloy-tuloy na po yun, yung warehouse.
Mm.
Ah, may nakabuko ata, P D E A ata, or what, ni-raid yun eh.
In
So, ang palusot ng Bureau of Customs noon, hindi, pinayagan lang namin yan para matrace namin kung saan mapupunta.
Isang pupunta. Oh. Sino-sino itong mga membro na ito?
Ah, ah.
At ang mga nahuli, mga bodegero yata na ano.
Mhm.
So ito si Taguba, bilang customs broker, inamin niya sa during the trial, siya nga nag-facilitate nung processing.
Nung, oo.
Eh di, ang sabi ng court, ay talagang ikaw ang ano,
Kasama ka.
Mm,
oh, kasama ka.
Mm.
mm, mm.
Eh ba't hindi tinuro ni Taguba kung sino yung mga mga tumulong sa kanya?
Tinuro rin niya.
Ha?
Tinuro rin niya yung iba.
Sa loob ng customs, wala eh.
Meron silang ano eh, uh, sinasabi dati na yung babae eh.
Mhm, mhm.
Meron silang sinasabi dati na parang palaging yun ang nagagamit na pangalan ng babae.
Na babae.
Tapos hindi na. Nawala na yon from the eksena.
Mhm, mhm.
Hindi nga, ganyan na nangyayari sa mga court cases sa drugs. Yung uh, mga maliliit, nadidiin, eh yung talaga nagpa-ship dito, nakaligtas.
Yun ang uh, mm, nakaligtas.
Uh, kaya minsan naiintindihan ko si President Duterte. <laughs> Bakit?
Hmm.
<laughs> Dahil pag ganyan ang sistema, di ba?
Mhm.
Paano mo malulutas yan? Eh kaya-kaya nilang gamitin yung uh, ating justice system para makalusot.
Mm. Para makover sila.
Uh, yung customs broker ang nadiin dito, ha?
Mm.
Uh, wala ba sindikato involved dyan?
Ikaw, gumagawa ka ng sarili mong diskarte, ah.
Mhm.
Yung customs broker?
Uh, customs broker ka lang, eh. Gumawa ka ng sarili mong diskarte. Paano mo na paano yan? Matal <clears throat>
Hindi ko hindi ko alam kung paano imported sa China po yung uh, yung shabu.
Mhm.
Si, mahigit six billion.
Oo.
So napakalaki shipment.
six hundred kilos.
Nagkaroon ng tip ang ating, uh, I think it was P D E A that got a tip
hmm.
Oo, na-tip sila, oo.
ng, uh, kasi binabantayan na tayo ng uh, D E A U S.
Meron ng notice, meron ng notices tayo eh. Diyan sa ganyan.
Ang ano po nila, nagiging transshipment tayo.
Yes, yes, yes. Tayo.
Mm.
Yung shabu na yan, malamang dito, i-re-reprocess further at lalagyan ng iba-iba pang palusot at ita-transshipment.
Hmm. Ilalabas.
Hmm.
Tayo ay nagiging transshipment.
Ano to eh? This was uh, the start of eight, three shipments yan, yung pare-parehong lifter.
Hmm.
Kaya napalitan dyan si ano eh, si Nick
Ah,
Faeldon, Nick Faeldon, Nick Faeldon, oo.
Faeldon. Uh, dyan pumasok dyan si De, uh, General Lapeña.
Mm.
ah, yan. Oh, naalala ko yun.
Yeah, yeah. Oh.
Mm.
So, yung pong, so may tip na nakuha dito ang P D E A na meron ganyan.
Mm. Mm.
Hinabol lang ng P D E A, nandun na sa warehouse.
Oh, warehouse, warehouse na.
Lu- nakalusot na ng customs.
Sa pier, oh, nakalusot na sa pier.
Uh, ibig sabihin, may kasama sa loob ng uh, customs. Pero ang, ang tinamaan dito, ang nasintensyahan lang, ay yung customs broker.
Sa kanya nga ba yung shipment?
Oo, habang
Siya lang nag-facilitate ah. Eh bakit siya ang diniin? Hindi ko maintindihan yun eh. Dapat yung may pa-shipment, di ba? Yun ang uh, number one dyan.
Mm.
Eh ano nga yung sinal, ka- kasi yung ano, yung uh, beneficiary, yung uh, ano, yung consignee,
Ano, sinalo niya na lang? Sige, ako na lang lahat.
Mm.
parang ano rin yun eh.
Dami.
Peke, peke, peke.
Peke rin.
Mm.
Peke rin. So, hindi na-trace kung kanino to.
Ah, inamin na lang ni Taguba.
Inamin niya na.
Kasi may, kasi meron silang hinahanap niya ano eh, mama, eh, yung basta isang natatandaan ko yan, meron silang hinahanap pangalan eh na yun daw ang nagtatawag sa customs.
Mm, hmm.
Hindi na nila na-trace yun, hindi nila nahanap, nahanap
Kung sino yung umayos.
yung umayos na yun.
Mhm.
Ayun. So, is this justice? Uh, we, can we call this justice, pare?
Mm.
Semi.
Semi.
Semi, yung may nangyari, may na-convict, ayan.
Semi, may nangyari, may na, may na sentensya
Hindi nga, yun ang hindi ko gusto eh. Yung, sige na nga, para ma...
Yung semi. Pa, mawala lang sa eksena.
mawala, masettle na yan.
Uh, masettle na.
Sige na, yan, ganyan.
Ilabas nyo na yan. Mm. Ano, aminin mo na. Total, we will just take care of you. Parang ganun eh.
Ah.
Maraming ganun, yung aminin mo. Hindi ba ito kasama dun sa ano, yung uh, isa na si Guban? Hindi ba ito kas- Ay, hindi, iba pa yata yun.
Iba yun, iba yun.
Iba pa yung kay Guban eh.
Ah, iba,
Yun, nasentensya naman yung customs police din yata yun.
ah, iba yun. Ito, si broker lang siya eh.
Ito talaga, si Taguba lang. Si Taguba. Mm.
So, pero alam niyan droga kasi.
Hindi, baka naman, eh, yung importation documents niya were above board.
Above board talaga dahil nga fake original yun eh.
Oo. <laughs> So, 'di kaya ibig sabihin kaya natigil sa
Hindi, misdeclared.
Misdeclaration yun.
kanya yung the buck stop with him.
Sinabi niya footwear and ano, at alam niya yun.
Oo, oh, lahat yun. Alam niya yun.
Oo, oo.
Alam niya na he was violating the law.
Mm.
Misdeclaration talaga yun.
Oo, na alam niya droga yun, pero ang sinabi niya, eh footwear, uh, sangkalan, mga ganon.
Inamin na lang niya. Oo.
Hmm.
Pinagdiinan niya na yon ay uh, puro ano, mga items na ganun.
Oo, pero hanggang sa kanya lang, hindi na
Mm.
Yun na nga, hanggang sa kanya tini hanggang ako lang, akong nag-ano lahat
umabot dun sa importer.
Yan.
diyan, ah, pati yung pagkausap dun sa abroad sa <unintelligible> <laughs>
Oh, wala na siya.
Ano pagkausap abroad? Ano yun?
Aba'y saan pa niya nakuha, 'di ba? Yung yung I mean, ah, who
Hindi, yung nag-declare, yung consignee ang uh, gumawa, gumawa ng ano eh, papeles eh. Siya lang ang nag-facilitate.
Hindi nga, baka sinalo na rin niya yun.
Sinalunan niya lahat yan.
<laughs>
Siya na yon. Is, uh, siguro sabi sa kanya, bata ka pa naman, spend twenty years in, ano, baka
<laughs> Bata ka pa naman.
Hindi, habang buhay ang kanyang ano eh.
magparol ka. Magparol ka. Hindi, kasi merong ano eh.
Oh, parol, may parol yan, oo.
Pwede ma- mapaiksi yun dahil uh, good conduct eh.
Mm.
Ang life?
Oh yeah.
Without parole?
Yeah. May, may good, may good conduct, may good conduct eh.
May, magkakaroon, ah. <laughs>
May good conduct. Mm, meron siyang good conduct.
Ah. Eto naman, ah, meron nagsalita. Ah, I think uh, A D B ba o I M?